Isipin mo, mga nagtataasang bundok, mga ilog na paikot-ikot na parang sinulid. Isang mundo kung saan ang mga dalubhasang mandirigma ay nakakalipad na parang mga superhero. Magandang araw at maligayang pagdating sa mundo ng mga pelikulang wuxia, isang mahalagang bahagi ng kulturang Sino. Ang wuxia, na ang ibig sabihin ay bayani ng martial arts, ay nagkukwento tungkol sa mga dalubhasang mandirigma, mga diwa ng kabutihan, at siyempre, mga kwentong pag-ibig. Ang mga kwentong ito ay puno ng aksyon at misteryo na nakakaaliw sa mga tao sa loob ng maraming siglo. Dinadala tayo nito sa isang mundo ng karangalan, katapatan, pagtataksil, at pakikipaglaban para sa katarungan. Ang Handsome Siblings, isang klasikong pelikulang Hong Kong noong 1992, ay isang magandang halimbawa ng wuxia base sa nobelang The Legendary Twins ni Gu Long. Ang pelikula ay pinagsasama ang mga nakamamanghang eksena ng labanan at mga nakakaantig na kwento. Ito ay kwento ng kapatiran, pagtataksil, at paghahangad sa kapangyarihan na may magagandang tanawin at mga nakamamanghang labanan. Dadalhin tayo ng pelikula sa isang mundo kung saan nasusubok ang katapatan, nagiging komplikado ang pag-ibig, at malabo ang linya sa pagitan ng tama at mali. Kambal na lalaki na pinaghiwalay ng tadhana mula pagsilang. Pinaglaruan sila ng tadhana para mapunta sa magkabilang panig ng isang malagim na digmaan. Ito ang kwento ng Handsome Siblings. Si Chiang Feng, ang kanilang ama, isang maalamat na mandirigma, ay pinagtaksilan at pinatay ng kanyang matalik na kaibigan. Ang kanyang asawa, na buntis sa kanilang kambal na anak, ay napilitang tumakas para mabuhay. Nanganak siya ng kambal na lalaki, ngunit sa kasamaang palad, namatay siya. Ang kambal, na hindi alam ang pag-iral ng isa't isa, ay lumaki sa magkaibang pamilya. Si Hua Wuke, ang nakatatanda ng kapatid, ay lumaki sa tuktok ng masasamang bundok ng kabilang buhay. Siya ay naging isang mahusay ngunit malupit na mandirigma na sinanay sa madilim na sining. Samantala, si Xiao Yuer, ang nakababatang kapatid, ay lumaki sa isang liblib na lambak, isang matalino at mapaglarong bata na natuto ng mga kasanayan sa hindi pangkaraniwang paraan. Mapanglaro talaga ang tadhana. Nakatakdang magtagpo ang landas ni Hua Wuque at Xiao Yuer. Sa kanilang paglaki, pareho silang naging tanyag at maalamat na martial artists. Ngunit walang nakakaalam ng kanilang tunay na pagkakakilanlan, isang katotohanan na itinago ng mga naghiwalay sa kanila. Ang kanilang unang pagkikita ay puno ng hinala at, walang duda, kaunting pagkapuot. Habang patuloy silang nagkukrus ang landas, ang kanilang buhay ay naging mas magkaugnay. Hinubog ng magkaibang pagpapalaki, ang bawat kapatid ay may magkakaibang pananaw sa tama at mali. Naharap sila sa mga pagsasabwatan at ginagamit ng mga taong uhaw sa kapangyarihan.
Ang mundo ng wuxia ay hindi lamang tungkol sa magagandang labanan. Ito rin ay isang lugar kung saan ang mga emosyon ay tumatakbo ng malalim, kung saan ang pag-ibig, isang malakas na puwersa, ay humuhubog sa kapalaran ng mga tauhan. Parehong umibig sina Hua Wukui at Xiao Yuer kay Qinlan, isang maganda at dalubhasang babae. Ang tatsulok ng pag-ibig na ito ay nagdaragdag ng isa pang layer ng pagiging komplikado sa kanilang relasyon. Ang kanilang damdamin para kay Tai Xinlan ay nag-udyok ng mas matinding tunggalian sa pagitan nila. Sa paghahanap ng pag-ibig, dapat nilang harapin ang kanilang mga kahinaan at tuklasin ang tunay na kahulugan ng kapatiran. Ang Handsome Siblings ay nagpapakita ng husay ni Gu Long sa pagkukuwento. Matapat na nakuha ng pelikula ang diwa ng libro habang binibigyan ito ng kakaibang kagandahan ng pelikula. Mahusay na nilikha ng mga filmmaker ang mundo ng wuxia ni Gu Long na may mga detalyadong set, magagandang kasuotan at mga nakamamanghang eksena ng labanan. Ang mga eksena ng aksyon ay isang visual treat na pinagsasama ang biyaya at lakas, na nagpapakita ng kagandahan ng martial arts. Ang pelikula ay mahusay na nagbabalanse ng malalaking eksena ng labanan at tahimik na mga sandali ng tauhan, na nagbibigay daan sa mga manonood na kumonekta sa mga tauhan sa mas malalim na antas. Ang resulta ay isang klasikong obra maestra na minamahal ng mga henerasyon. Ang Handsome Siblings ay higit pa sa isang pelikula lamang. Ito ay isang kwento tungkol sa pamilya, pagkakakilanlan at mga pagpipilian na ginagawa natin. Ang mga tema ng kapatiran, pagtataksil at pagtubos ay walang tiyak na oras, umuugnay sa mga tao saan man sila nanggaling. Hanggang ngayon, patuloy na naaakit ang mga manonood sa pelikula na nagpapatunay sa walang hanggang apela nito. Nag-iwan ito ng hindi maalis na marka sa kasaysayan ng sinehan na nagbigay inspirasyon sa hindi mabilang na iba pang mga pelikula at kwento. Ang Handsome Siblings ay isang testamento sa walang hanggang alindog ng wuxia. Isang pelikula na patuloy na mag-aaliw at magbibigay inspirasyon sa mga manonood sa mga darating na henerasyon. Oo, tama ang narinig mo.